Nawala ang bota mo?
Doon sa silog na Dubilin.
Eh di ngayon wala ka ng bota.
Wala na.
O di ninakawan ka na naman sa madaling salita.
Wala. Hindi ka naawa sa akin. Nakatulog ako ng oras. Makakinig kumaga, wala na. Nagalit ako pero kwan, huwag mag-uulit.
Good afternoon sa mga followers at viewers dito ni Commander. Welcome back po sa channel niya. Ngayong araw po ay pupunta tayo kay Tatay Ben. Samahan nyo kami kasi kanina sobrang lakas po ng ulan. Ngayon pinagbigyan na tayo nitong panahon, gumanda na naman. Kaya sasamantalahin natin na mabisita din si Tatay Ben kasi nga na iba-iba din kapag ang pakiramdam niya kapag nakikita niya tayo at nakakausap niya tayo, 'di ba? Kasi ramdam niya daw na mahal natin siya. Kaya sabi ko nga, mas dalasan natin yung pagbisita para hindi naman niya maramdaman na nag-iisa lang siya. Kaya ngayon magbabiyahe na kami, samahan niyo kami sa journey naman natin ngayong araw na ito. Tara po.
Down in the bed with a I swear right now my horse feeling like a king today. Dust in the air and the sun sets low, living life simple, just me and my Pulling in the driveway, boots on my feet. Got my plaid shirt on, ain't no way to be discreet. Bonfire glow, laughter fills the night. Sipping on sweet tea, everything feels right. This country.
Wait lang, may tao. May tao ako naririnig. O si Tatay Ben yata. Si Tatay Ben nga. <laughs> Tay, basa-basa ka na naman ng ulan.
Tapos na ito.
Bibinta mo yan?
Ah, hintay mo ako doon.
Bisita muna kami sa iyo, Tay. Tay, kamusta ka?
Ayos din.
Ha?
Ayos din.
Ano ka, naligo o nagpabasa ka ng ulan?
Ha?
Naligo ka ba o nagpabasa ka sa ulan? Naligo? Naligo ka?
Naligo ako, naligo ako.
Okay.
Oh.
Saan ka papunta?
Dito, dito.
Hindi, palabas ka kanina. Saan ka pupunta?
Ah, ngayon, mapunta sa ito.
Sa Itok? Gantong oras? Tay, ang oras na oh.
Baya mo na.
Mag-aalas 5 na.
Maasin ko na.
Oo.
Oo. Baka biyahe din eh.
Bakit ngayon ka palang pupunta dun, Tay? Bakit ngayon pa lang?
Ah.
Bakit ngayon ka palang pupunta?
Ay, para ula ka rin ah. Kaya di ka nakaalis.
Tay, napaka daming baha dun, Tay.
Oo. Oo.
Marami dong baha.
Ah, may tulay man. Tulay man.
Apaw yung tubig dun.
Di maabot yun, pala ka tulay.
Ah, dun sa tulay sa may Itok, yung malaking tulay, dun ka pupunta.
Oo, oo. So, unahan pa.
Ah. Pero tay, umuulan.
Mm.
Huwag ka na muna pumunta.
Tapos ayos din.
Ha?
Ayos din.
Ano ba, pupunta ka ba? Dadalhin mo ba yan? Yung dala mo?
Oo, oo, dali.
Ano ba yan? Ano yung laman ng ano mo? Patingin nga, tay.
Malalaki pati.
Patingin nga, tay. May huli si Tatay Ben, oh. Dadalhin daw niya mga kabayan sa ano? Sa Itok, Barangay Itok. So malayo yun dito. Eh mag-aalas 5 na ng hapon. Tingnan ko nga, tay.
Maaga pa ko bukas.
Ha?
Maaga pa ko bukas.
Aagap ka na lang bukas.
Oo.
Tingnan ko nga yan tay, huli mo kung gaano karami. Tingnan natin ang huli ni tatay.
Yan o, balak.
Saan? Nasaan dyan? Ah, yan. Ah, oo nga no, malalaki.
Oo. Kaya mo?
Wow. Oo nga, malalaki nga. Malalaki nga tay. Paano yan tay? Mag-iilang kilo kaya yan?
Sobra ito.
Ha?
Mga isa kalahati ito.
Isa't kalahati lang yan.
Baka sobra pa.
Hindi pa nakadalawang kilo.
Lalaki. Oo, malalaki.
Grabe, ito. Kailan mo huli yan, tay?
Kanina.
Kanina lang yan?
Oo.
Wow, ang galing ah. Kasi yung 2 kilo kasi ni Tatay Ben na pangunguha, alam nyo naman yan, ng mga viewers niya na inaabot minsan ng 2 araw, 3 araw bago niya na kukumpleto yung 2 kilo.
Ay, di.
Pero ito, ngayong araw lang daw. Magdadalawang kilo ngayong araw lang. Galing naman ni Tatay Ben. Eh paano, tutuloy ka pa ba? Hindi ka pati nagkakapote, Tatay.
Ah.
Hindi ka nagkakapote, may kapote kang binigay sa iyo ha.
Hindi.
O bakit? Magkakasakit ka niyan. Tay.
Ay, bayaman na, lipas naman.
Ay tay, hindi yan lipas. Uulan pa yan oh. Ayan oh, umuulan nga oh. Eh talaga ito si Tatay Ben, pasaway.
Nawala ko ang ko.
Ha?
Buta.
Ha?
Nawala.
Alin?
Buta.
Nawala ang bota mo?
Doon sa silog na dubilin. Meron nagtulog ng lasing. Pag-alis.
Yan, oh.
Di lang pa alam pag-alis. Baka iyon dinala.
Ay nako, di wala.
Ginagalitan ko mga hapon, ginagalitan ko.
Eh di ngayon wala ka ng bota.
Wala na.
O di ninakawan ka na naman sa madaling salita.
Oo, ay, yung
Eh, grabe naman yan, tatay.
sabi ko gawa niya.
Ginagawa sa iyo ng tao.
Siya ka naawa sa akin.
Ano ba yan? Yun na nga lang yung ginagamit mo kasi sobrang putik dito. Kinuha pa sa'yo. Eh di ngayon magtitiis ka na naman dyan sa tsinelas mo na yan.
Meron naman ako dyan isa, bago, bago pa man.
Ano ba yan, tatay? Baka wala ka naman dito kasi palagi. Ba't ka kasi lagi nandun?
Hindi, nandoon.
Oo nga, ba't nandun ka kasi palagi?
Kuhan, dinadulog ako sa gabi doon.
Oo.
Meron maga doon.
Oo, tapos, yun yung gabing pumunta kami dito?
Dito.
Yun yun?
Oo.
Nung pumunta kami dito, doon ka natulog.
Oo.
Tapos doon na nawala.
Oo.
Ay nako, Tatay Ben. Nawalan ka na naman ng gamit. Oo.
Hindi naawa sa akin.
Baka sa susunod niyan, ikaw na ang mawala.
Nilagay ko lang. Lasing ng lalaki. Di nagtulog doon.
Oh. Tapos umalis ng maaga, tulog ka pa nun.
Di simpa ko, kala ko, di magalaw palan. Nakatulog ako ng oras. Makakinig kumaga, wala na.
Ay, nako.
Adi na lang yun. Tuturo ko sa iyo. Kaya mahula mo ka cellphone, mahula kaya.
Ano po tay?
Cellphone, huhulain.
Paano pahulain?
Hindi, kung halimbawa,
Magpapain.
hindi, halimbawa yung nakita mo tao na dadaan, yung may dala, kaya maalaman kaya dyan.
Oh. Hindi ko lang po alam, tatay.
Ah, di ba? Dapat mo kuwan, yung parang sini.
Dapat CCTV.
Oo.
Ay, nako. Oh, ayan ang nangyayari.
Bagang, parang kuwan, nahuhula din pala yun.
Tatay, yung pumunta kami dito noong nakaraang araw, pamangkin mo yon, yung nagagalit sa'yo. Pamangkin mo? Yung nandito noong nakaraan?
Ah, yung, oh, pamangkin ko yun.
Pamangkin mo?
Oo.
O ano sabi niya sa'yo?
Sabi ko, anda na yung kuwan mo, ako di pa dating.
Siya ba yung tumitingin-tingin sa'yo dito?
Ha?
Siya po yung tumitingin-tingin sa'yo? Hindi ka naman daw sa kanya nakikinig, sabi niya.
Ah, di, wala man ako ni kuwan doon.
Kaya nga po sabi niya, hindi ka daw sa kanya nakikinig. Pag may sinasabi daw siya sa'yo.
Ah, wala ako doon.
Buti nga concerned pa sa'yo tatay yung pamangkin mo.
Pag ano,
Nakuha mo? Ay, bigay mo kay Tatay Ben.
ano to? Pako.
Malayo pa.
Bigay mo sa kanya.
Doon nga pala yung motor mo kaya.
Saan?
Doon pa baga.
Ah, nagpunta ka ba dun?
Ah, maliit.
Ah, bumalik ka pa pala dun.
Sa may semento.
Ay,
Okay, kasi nandun yung motor ko sa malayo. Nandun doon yung mga gamit ni tatay kasi nagpasuyo siya ng pako nga daw gagamitin dito sa bahay niya at may gagawa dito pamangkin niya.
natago ko lang doon.
Tago mo na muna. Baka mawala na naman.
Oo. Pag dyan ay,
Ay. Wala na, Tatay Ben.
binibili ko doon, mata doon. Ako, taga di mambay ko. Pag nawala yan, kayo ko yan.
Baka sa susunod, Tatay Ben, ikaw naman ang mawawala.
Titignan ko, bahay mo.
Ay nako. Nawala na naman daw si Tatay Ben.
Nang?
Bota.
Huh?
Doon daw sa tinulugan niya doon.
Saan tinulugan?
Doon kala ate ano. Nung gabing pumunta, nung pumunta tayo dito, tapos nung kinagabihan, doon siya natulog. Nawala daw.
Doon na nawala.
Oo.
Taga doon lang din yun.
Sabi nga niya may lasing daw kasi dun. Grabe si Tatay Ben. Oo, ngayon, saan ka matutulog?
Sa itok na.
Sa itok. Ibig sabihin, desidido ka talaga, lalabas ka ngayon.
Adi, oo, malabas ako. Baka bukas, nandiyan na ako, bukas.
Grabe naman yung tatay. Yung kapote mo, nasaan?
Sa dandan.
Kunin mo tatay at umuulan oh.
Hindi na, di ba? Makaw na.
O sige tatay, pag ikaw nagkasakit.
Hindi man, hindi man.
Ha?
Hindi man.
May damit ka ba doon sa pupuntahan mo?
Mayroon ako damit ko, kapit ko.
Ay, nako.
Hindi sa kapit ko.
Dito sa bahay mo, wala naman ang ibang nawala. Wala naman nawawala na dito.
Wala, wala man. Wala. Yung, para pabalita ko, tayo dumali dyan, sabi ko. Yung sa naawa sa akin. Sa susunod, gagawin na kayo, kwan. Hindi na, hindi nagsunod, hindi na.
Nagalit ka, nagalit. Nagalit ka sa kanila.
Hindi ba? Hindi ko na, kwan. Nagalit ako, pero, kwan, huwag mag-uulit. Yung papisa na lang sa inyo, susunod, di ko na patawarin yan, sabi ko.
Hindi ko alam bakit ganito yung ano. Hindi ko alam kung alam niya rin. Kung alam nung kumuha. Since lasing yung sinasabi ni Tatay Ben. Okay, di niya alam na hindi sa kanya yun. Pero bota lang naman yun. Kaya nga lang, syempre, yung kasi ay ginagamit ni Tatay Ben sa pang-araw-araw niya dito. Kasi nga, alam niyo naman dito ay maputik talaga. Kaya yun ang tulong naman kita sa paa ni Tatay Ben para hindi magsugat.
Ginamit ko yung pag,
Kasi lagi siyang pauli-uli dito. Kapag laging basa, magkakalipunga o magsusugat ang paa niya. So, kawawa naman yung tao. Hirap na nga maglakad, magkakasugat-sugat pa ang paa. So, kaya malaking pakinabang kay Tatay Ben yung bota. Kaso yun nga, ganun nga nawala. Kaya, pumunta pa dito yung pamangkin mo ulit ay. Nagpunta pa ulit dito. Ano na pag-usapan ninyo?
ay, gagawin niya.
Gagawin niya daw?
Pag kwan mo, paalam mo na siya.
Ha, kapag nandito na yung gamit, sasabihan mo daw siya.
Tatanda niya yan, oh.
Okay lang ba sa'yo? Nagibain yung bahay mo?
Oo.
Ayos lang sa'yo?
Ayos na. Ako, wala akong bayad sa'yo. Wala yun. Tulong ko sa iyo.
Ganun mo. Mabait talaga yung pamangkin ni tatay. Tatay Ben, concerned sa kanya yun. Alam mo ba tatay yung dahilan kung ba't ayaw niyang patirhan ito? Baka kasi hindi mo alam, baka mamaya sumama loob mo sa kanya. Baka isipin ni Tatay Ben, bakit gigibain, ayaw mo bang magkaroon ako ng kapitbahay? Mamaya isipin ni Tatay Ben ganun. Alam, sinasabi niya ba sa'yo kung bakit gusto niyang gibain bukod sa gusto niyang ilipat yung gamit?
Ay, hindi ko na gabi niyan. Tabla lang.
Oo nga po tayo, ibig ko sabihin, siyempre kapag tinanggal yung tabla, wala nang sahig yan. Alam mo ba yung dahilan niya kung bakit ayaw niyang patirahan tong bahay mo? Alam mo ba ang dahilan?
Ay, ano?
Loading <laughs> si Tatay Ben. Tatay Ben, ganito sasabihin ko sa'yo.
Ganito. Sabi ko, huwag mo gibain yan. Yung, para meron akong ano, karating na kay makasama. Yun ang kanggo.
Yun ang gusto mo. Kaya gusto mo may tumira dyan para may karatig ka dito.
Oo, yan. Oo. Oo. Para malakas ang loob.
Para hindi ka rin naiinip. Naunawaan naman kita, tatay.
Dapat na, yun ang kanggo.
Kaso nga lang, Tatay Ben, ang concern naman ng pamangkin mo, baka kasi dumating yung araw, kapag pumunta yung may-ari dito, hindi na ikaw yung maging tenant kasi may kasama ka na dito. O, yan naman yung concern niya sa'yo. Kasi iniisip ng pamangkin mo, yung pinaghihirapan mo dito sa lupa na ito. Kung ano yung sakripisyo mo dito sa binabantayan mo. Kaya gusto niya kapag dumating ang may-ari, ikaw yung kilalanin na caretaker dito. Para kung ano man ang ibigay sa na pabuya na lang o ano man, eh sa iyo mapupunta. Ganun yun. Kaya, oh, kaya sinasabi natin baka hindi niya alam ay.
Alam ko, sabi sa akin may-ari, sundalo, huwag ka alisan, diyan ka lang. Ako bahala sa iyo, ako bahala sa iyo.
Oh, kaya nga po tay. Kasi kapag dumating yung oras na halimbawa, dumating ang may-ari, tapos ikaw lagi kang wala, ang nadatnan dito ay yung nakatira dito, o baka sila na makipag-usap, sabihin ay kayo ang nagbabantay dito, o ikaw mawawalan.
Oo. Hindi mawala.
Hindi natin tayo alam yung pwedeng mangyari. Dapat handa din tayo sa mga ganung bagay. Una-unawaan ko naman yung gusto ni Tatay Ben na gusto niya may kasama.
Saka yung sundalo, patay na. Yung biyanan na, patay na.
O sino na nagmamayari nito? Sino na ang nag-handle?
Ano sa, yung anak, yung sa Manila.
O, yun nga po. Kasi wala siyang alam ay.
Pero, kuwan, madalang, gabi sila nakapunta dito.
Kaya nga po tay.
Huwag ka alis lang, sabi sa akin.
Eh paano kung pagbalik niya dito, eh kung sino yung madatnan niya, di ba?
Ah, hindi ko, <laughs> marami ako tanim. <laughs>
Kaya nga po tatay, ano, kaya nga po tatay, yun yung concern lang ng pamangkin mo. Ayaw niyang mawalan ka kasi alam niya yung paghihirap mo dito, no? Kasi nga naman yung iba pwede mag-take advantage na si Tatay Ben, mabait yan. Kapag sinabi nilang kami na lang tayo sabihin mo, ganito ganyan. Oo, oo lang to. Wala na.
Sabi na, meron ka, dating panahon, meron na, sabi sa akin.
Oo nga po tay. Sana, ano tay, at sana eh maabutan mo pa at ma-enjoy mo pa kung ano man yung ibibigay niya sa iyo.
Oo. Sabi ko, wala ako dito, mapupula iba, sabi ko.
Kaya nga po tay. Kaya dapat lagi ding nandito ka.
Marino na, hawak ko na. Ako, marunong sa inyo, marunong ako sa inyo. Marunong sa akin, marunong sa inyo. Wala tayong kwan.
Kasi hindi natin alam kung wala namang kontak sa kanya. Malay natin, one time dumating dito. Tapos si Tatay Ben naglalako. Tapos may madatnan siya dito nakatira na, di ba? Pwede mag-take advantage na kami na po ang nagbabantay dito. O, di ba? Tama ba ako o mali? O, kapag nag-take advantage sila ng gano'n, kasi hindi natin alam ang pag-iisip ng tao, lalo na kapag kapos din sa buhay. Mag-take advantage, wala na si Tatay Ben. Wala na, di ba? Yan yung iniisip lang siguro ng pamangkin niya, kaya ayaw niyang patirhan itong munting kubo ni Tatay Ben dun sa mga gustong tumira dito. Kasi magtataka ka nga naman, bakit nila gustong tumira dito sa sulok na ito, di ba? Na ang dami-dami naman dyan pwedeng pagtayuan ng bahay. Bakit dito pa sa sulok na ito na may binabantayan si Tatay Ben dito na ano, na lupain, di ba? Yung nagkupkup sa kanya nung siya'y walang-wala, okay lang naman yun. Para sa akin siguro okay lang naman yun. Kasi nga, kasi si Tatay, sila ano yun, sila nanay ni Rose ang tinutukoy ko. Kasi yun naman, gusto nila dito tumira. Para sa akin naman, nung walang-wala din si Tatay Ben, eh, sila din naman yung kumupkup kay Tatay Ben. Yung talagang nagpapakain sa kanya, di ba? Kaya kung para sa akin ko sila, wala naman sigurong problema. Kasi wala ko ibang tao na magte-take advantage, di ba? Eh, na wala namang masyadong naitulong din siguro sa buhay ni Tatay Ben, eh, kawawa lang itong tao. Kaya dapat po dito talaga laging binibisita at may nag-advise. Kasi nga po ito ay oo lang ng oo si Tatay, ano, Tatay Ben. Tatay Ben, may tatanong ko sa'yo. Aminin mo po sa akin, may puhunan ka pa sa negosyo mong ginagawa, wala na.
Meron pa ba?
Sigurado ka?
Meron pa ba? Hindi, meron. Tindahan doon, meron ako doon.
Okay, sige po Tatay Ben. Tinatanong lang natin kasi baka mamaya nahihiya lang sa atin, baka isipin ni Tatay Ben eh, baka magalit tayo.
Hindi mawala doon.
Hindi naman, mas maiging alam natin kung meron pa o wala para mabigyan ulit natin, di ba? Para pang alalay din kasi sa kanya.
Hindi
Pero ito nga si Tatay Ben ay oh, hindi mawawala kasi nga magaling tong dumiskarte.
ka mawala yung hindi ko.
Marami siyang pautang na tumutubo. Tapos may mga negosyo siya na kagaya niya pagbebenta ng crabs. Minsan namimili siya ng binebenta, tumutubo. Tapos ito nga yung sariling kuha niya, tumutubo din. Kaya hindi mawawalan. Tinanong ko lang naman at baka mamaya eh wala na pala. Pinapatanong din kasi ni Commander. Pero meron pa naman.
Meron pa.
Sigurado?
Meron yun.
Okay. Sabi mo yan tay ha? <laughs> Okay, sige. At
Meron pa, meron ako na, 5,000 na.
ilan?
5,000 na.
5,000?
Oo, puhunan ko.
Wow!
Dagdag yun, dagdag.
Galing ah. Lupit ni Tatay Ben, di ba? Alam niyo ang puhunan niya, nagsimula yan 2,000 pesos lang.
2,000.
Tapos yun yung mga bigay-bigay lang ni Commander na pa isa 1,000, 1,500, o 500, kung ganyan.
Yung iba-iba, wala na. Iba-iba.
Oh, tama siya. Kung iba-ibang tao, baka wala ng pera. Wala na yun. Nagastos na yun.
Kaya lang yung mga ibang tao, loko talaga.
Ibig sabihin pala, mga bayan, sulit din yung tulong ni Commander dito kay Tatay Ben. Sulit. Kasi ano, hindi nasasayang.
Di, pag ako meron akong kuha, mga tanim, mahini, bigyan ko man.
Grabe.
Tapos, talikuran pa.
Ang mahirap pa niyan, ginagawan ka pa ng mali, Tay.
O, di ba? Yun yung masakit doon. Ang bait-bait mo na nga, ginagawan ka pa ng mali.
Di maganda. Di maganda.
Di maganda tayo, no? Ay, nako. Tanda mo yung bota mo, tay. Tanda mo.
Ha?
Sabihin ko na lang kay Commander, bilang ka na lang ng bago. Kaso baka walain mo na naman.
Hindi mawala.
<laughs>
Ayos lang ko ako, magko palakad.
Gusto mo ba bilang ka namin ulit? Oh, sige. Bibilang ulit natin si Tatay Ben. Huwag mo na wawalain.
Hindi mawala yun.
Kasi kailangan mo yung dito maputik sa lugar mo.
Oo. Oo. Hindi.
Masusugat yung paa mo.
Ang ko, para darating panahon, ako mahina na, para meron na akong dayaan. Grabe, binapinalalago ko.
Grabe ang pinaghahandaan mo, Tatay Ben.
Mga anak ko wala na, patay na. Apo na lang. Di na magpunta.
Okay.
Kilala mo yun, Bernardo, Bernardo,
Miro.
Mirabuna.
yun.
<laughs> Sino tatay? Si Bernardo Miro.
Bernardo Bernard.
Bernardo.
<laughs> Si Bernard.
Bernardo Carpio.
<laughs> Bernardo DiCaprio. Sino tatay? Yung bida sa Titanic?
<laughs> Wala, nakalimutan ko.
Sino? <laughs> Tawa si tatay. Nakalimutan mo na. Oh, pwede tayong maging magtropa tay.
Ano apelyido ni Kon?
Ano? Gistone Alarcon.
Hindi.
Sino? DiCaprio. Sino tatay? Eh, PJ. Sino? Kaberting.
Nakalimutan ko na. <laughs>
<laughs> Nagugulo si Tatay Ben.
Rene Requiestas.
Rene, si Rene.
Nakalimutan.
Rene Requiestas.
<laughs>
Yan yung masaya si Tatay Ben kapag napunta kami dito ay. Pero pag minsan di kami pupunta, sinasabi niya, lungkot daw niya, parang ganun. Kaya sabi ko nga minsan,
Baya ba yun? Baya ko na.
Baya mo na.
mayaman.
<laughs>
<laughs> Hayaan na natin yun, di mo naman na maalala.
Hindi, wala ko kaya limot ko lang apelyido.
Naalala daw niya pero limot. Ang galing ni Tatay Ben.
Anak, alam mo.
Ah, okay. O sige na, kunin mo na yung ilalako mo at mahahapunan ka.
Anak, mabay.
Sipag nitong tao na to, mga bayan. Sa totoo lang ang oras po, ayan. Almost 5 p.m. na. Pakita ko sa inyo. Ayan, almost 5 p.m. na. Pero, tignan nyo, gusto niya pa rin talagang ilako tong nakuha niya na ngayong araw niya na nakuha. Mabigat.
Itibit ko.
Ha? O ako na magdadala.
Hindi, ilan na kaya?
Mga isa't kalahati tayo mahigit.
Oh, pili.
Oh.
Tama yun.
Mga isa't kalahati mahigit sa calibrate ko, sa calibration ko. O, tara. At hapunin maigi si tatay.
Yan, pwede. Bigyan ko 200.
Ito yung sinasabi ko mga kabayan na kay Rans nga na kahit alam niyo yun, kahit parang wala naman kaming gagawin dito, sabi ko puntahan natin si Tatay Ben kasi ano, iba pa rin yung kumbaga nakikita niya tayo, nakakakwentuhan niya tayo, may presensya tayo yung nakikita niya, nararamdaman niya tayo bilang nagmamalasakit sa kanya. Iba rin kasi yun, hindi lang puro laging, hindi naman kailangan laging pupunta lang dito, mag-abot ka ng pera, ganun lang, paulit-ulit lang, di ba? Walang ano, walang feelings. Kailangan may feelings kasi iparamdam natin sa kanya na concerned tayo sa kanya, di ba? Tatay Ben, ikaw po para ka na naming tatay.
Oo.
Ha? Kaya kami concerned sa iyo.
Oo.
Ayaw naming naluloko ka. Masakit para sa amin yon bilang parang anak mo. Ano tay?
Ayos yun, ayos.
Kaya ngayon, bibilhan ulit kita ng gagamitin mo, ha? Ng bota, ganyan, ha? O matanong ko pala, tay, ano ba ang kakulangan mo dyan sa bahay mo? Para pagbalik namin dito, dadalhin ko na lahat. Anong kakulangan mo sa gamit? Kagaya ng timba, tabo, ano?
Ah, hindi.
Anong kakulangan mo, tay? Sabihin mo sa amin, huwag ka mahiya. Para madala namin.
Kuwan, perbos.
Ha? Ano yun? Termos.
Oo.
Tapos ano pa? Kawali, kaldero, meron ka?
Ako. Meron,
Meron.
malita kaldero ko, maliit.
Sige tayo, isipin mo habang naglalakad tayo para isahang dala lang namin. Ano ang mga kailangan mo? Unang-una, termos, bota.
Iniisip, pag na, hindi, saka na muna, pag nangyari yung sahid, saka yung dinding na,
Tsaka namin ikaw dadala ng gamit.
basta ba, siya, gawa na, para hindi na makapasok, saka na muna.
Sige tay, kayong bahala. Sige po.
Oo.
Kung yun yung gusto nyo, di gagawin namin.
Hindi, ganito.
Kumusta grocery, meron ka? Ubus na.
Bigas na, buhos na.
Ubus na, bigas na lang ang meron.
Yung, bigas na lang meron. Yung natira ko ng bihon, niluto ko na yung isang araw, bihon.
Ikaw ang nagluto.
Oo, ako.
Grabe.
Nilakbakan kwan, kasagsa.
Ako na niya magdala, tay.
Ah, mayaman na, <laughs> magaan man.
Ha, bawal ka magbuhat na mabigat. Grabing ano ni tatay, sipag. Doon ka na matutulog tay ha, huwag ka nang uuwi. Kung sino man pong kamag-anak mo ang tinutulugan mo doon, doon ka na matulog ha.
Oo.
Huwag ka na pong uuwi at delikado na.
Ah, di ako nauwi na. Pati gabi, di ako nauwi.
Kaya nga, at saka delikado, alam nyo ba yung nangunguha tatay ngayon?
Oo. Oo.
Hindi lang bata ang kinukuha, kahit matanda. Oo.
Nakita ko ba sa kwan? Papel na, larawan.
Oh, nakita mo yung mga kinukuha.
Oo, oo, nakita ko.
Di ba?
Eh, oo.
Kaya mag-iingat ka. Okay, so guys, ganito na lang. Ihatid natin si Tatay Ben. Tapos, Hindi pa, ayaw niya pa kasing sabihin kung ano yung mga pangangailangan niya. Kasi nga naisip namin yun, nasabi namin baka may kakulangan pa siya sa mga gamit sa bahay na pwede nating maibigay sa kanya ng isahan para ano. Kasi yung nga decision niya, tsaka na lang daw pag nagawa na yung bahay niya. Yung sahig ng bahay niya. So, kung noon kasi ay sinabi na nito ni tatay sa atin yung totoo na hindi okay yung sahig niya, since hindi naman kasi rin tayo dun madalas napasok sa loob niya, at saka may floor mat kasi kaya hindi natin makita. Akala namin okay. So, sabi namin sa kanya, okay ba yung sahig mo? Sabi niya okay. Nung sinasabi ko na idadamay na sa pagpapagawa, sabi niya okay na, wag mo nang idamay yan kasi okay pa yan. Eh yun, hindi niya pala alam na magapok na din pala. So ngayon, yun yung naging problema niya na ang nag-volunteer naman yung kanyang pamangkin na ililipat yung mga good lumber doon sa bahay niya. Matibay nga naman yun kasi solid yun na kahoy. Yun daw ililipat niya doon para mas matibay. Okay din yun kasi nag-volunteer naman na sila. E di malaking tulong na rin yung kay Tatay Ben, di ba? So sige, hanggang dito na lang siguro yung vlog natin for today dito kay Commander sa channel niya. At antayin nyo na sa susunod yung mga pwede pa maging vlogs dito sa channel na ito. At nagpapasalamat ako syempre sa kasama natin Rans TV, suportahan nyo rin. At Marcostvchannel. Suportahan nyo yung mga platform namin mga kabayan. Kailangan namin ng suporta ninyo para may pagpatuloy pa natin itong ginagawa natin. At I hope na kahit paano ay nag-enjoy din kayo sa mga videos natin. At yun lang po, maraming maraming salamat at suportahan nyo si Tatay Ben at mahalin natin at ipag-pray natin siya. God bless po sa lahat, ingat po kayo.